Kami na magdadala sa kanya. Sa ginawa mong ito, sigurado na magiging hatol mo.
Hindi ka naabot doon.
Halika na!
Halika!
Uminom ka muna para gumana ang pakiramdam mo.
Salamat.
Sigurado ka ba sa mga sinabi mo? Natatanda mo ba yung lugar kung saan kanila dinala?
Hinding-hindi ko makakalimutan ang lugar na yon. Marami pang ibang babaeng naiwan doon. Kawawa naman ho sila.
Handa ka ba makipagtulungan sa amin?
Oo.
Sige, pahinga ka muna. Kailangan mo ng lakas. Dex, mag-form ka ng team. Bukas na bukas, bago sumikat ang araw, surveillance yung lugar.
Yes, sir.
Ikaw nang bahala sa kanya.
Huwag kayong mag-alala.
Sige.
Alex, jacket mo.
Uwi muna ako. Kukuha akong gamit. Siguradong operation na naman to. Magkita tayo sa safe house.
Ingat ka.
Sige, mauna na ako.
Sa palagay mo kaya, Alex, may maniwala sa sinasabi mo? At isa pa, alam ng lahat na may alitan kayong dalawa. Paano mo madidepensahan ang sarili mo sa korte? Ha? Saka isa pa, lahat ng ebidensya nakaturo sa'yo. Paano mo lulusutan yon? Ha?
Sir, dumating na yung mga bata ni Captain Noble.
Siguradong gulo to. Sige na, tumayo ka na.
Sir, kami na magdadala sa kanya. Sa ginawa mong ito, sigurado na magiging hatol mo.
Hindi ka naabot doon.
Halika na!
Halika!
Sandali, sandali, sandali lang. Ako ang commanding officer ng Rodriguez. Ako pa rin ang magdidesisyon dito. Understand?
Yes, sir.
Sir,
Oh.
baka pwede tayo mag-usap ng sarilinan.
Sige, tara!
Alex, ano na naman ba ito? Ha?
Sir, ang hinihingi ko lang sa inyo, 48 oras para masolve ang kaso at malinis ang pangalan ko.
Sige na. Kunin niyo na.
Eh sir, wala na siya dun eh.
Tumakas eh. Ha? Tumakas? Habulin niyo!
Tara!